Kain po! Sarap ang ulam.
Hindi pa nga natikman.
Ginataang labong.
Labo.
Yung upload mamaya ng
Ay!
Labo.
Harabas pa na.
Labo.
Ano ba yan?
Luya ya.
Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Ayan, na-miss namin ang pagbablog. Actually po, yung mga nakaraang in-upload namin mga vlogs ay matagal na yon.
Mm.
Mga nasa 2 to 3 weeks na.
2 weeks.
Oo, ang latest talaga doon yung live selling.
Oo, yung 1 week delay na rin yun.
Pero parang 1 week ago na rin yun.
Mm.
Kaya na-miss talaga namin yung pagbablog. Actually, madalang na madalang na madalang madalang sa patak ng <laughs> ulan na makapagluto po kasi ako. So ngayon, nagpapa-princess tayo. Kasalukuyang
Naka-bed rest po siya. Mm.
nagpapa-princess.
<laughs>
Hindi po ako bumababa, nandiyan po ako sa taas. Kasi according sa aming OB po ay once lang dapat gumamit ng hagdan. Kung bababa ka ng ganyan, sa umaga, sa gabi ka na ulit babalik. So ang gawa namin, kung kayang iwasan yung paghagdan, hindi na maghahagdan. So ngayon, nakaisang baba pa lang naman ako, mamaya akyat ako. So okay naman siya. For today's vlog po ay magluluto pa rin kami, syempre.
Ano bang featured natin?
Magluluto ang aking asawa.
Ako, siyempre.
Kasi ilang araw na nakapanood ako ng mga Chinese na luto-luto sa bamboo shoot.
Ayun.
Tapos kahapon,
Di sino ka mo mga nanonood din ng mga ano, ng mga mm,
yung mga mukbang-mukbang mga bamboo shoots na yan. Tapos kahapon, si Harabi nagdala ng ano rin, labong din.
labong din yan.
Sa labong episode nila, baka mamaya yon. Naunahan lang namin saglit.
Mm.
Usong-uso na po kasi ang labong dito. At yun nga, tulad na nabanggit ko, sila Harabi sa Harabas kahapon ay gumawa ng napakasarap na <laughs> pagkain bamboo shoot.
Mm.
Featuring bamboo shoot. Sabi ko, babe, tayo rin, mag-ano na tayo. Isakto kayo ng umaga habang nandito siya.
May nag-alok diyan sa labas na labong.
May nag-alok. Tapos meron kaming ganito dito. Tignan niyo po ang aming sahog.
Ta? Hindi, hindi nila makikita yan.
Sige, buhatin mo na lang.
Yan!
Yan.
Yan.
Yan. So, ang lalaking mga sugpo na ilang piraso lang naman.
Chupo!
Apat na piraso lang naman. Kaya kung lulutuin.
Oo.
So, syempre kulang din sa amin dito. Ang naisip namin kagabi ay ginising ko siya. Sabi ko, babe, babe, isahog natin yung sugpo sa ano? Sa labong. Ayan. Medyo marami ang ating labong ngayon.
Ngayon pa nga lang ako nakarinig nun eh, sugpo ang ano.
Pero talagang sinasahugan naman ng hipon ang labong.
Hipon.
So, ayun, typical naman na sinasahugan talaga ng hipon itong ating labong. Minsan, daing, minsan, pritong isda.
Madalas daing.
Meron, oh, may napanood pa nga ako dilis eh.
Mm.
So, ganun. So, sa atin ngayon, since ito naman ang available, ay di go tayo. For the go tayo dito. At syempre, hindi mawawala ang pinakamasarap na sahog niya ang saluyot.
Saluyot.
Pwede rin malunggay, pero saluyot talaga yung good sa atin ngayon.
The best.
Kanina nung magsimula pa lang kami, sabi na hindi ba yung bawas sa buntis kasi mapait yan. So, tinikman ko, hindi naman siya mapait. Saka hindi siguro kakain ng sobrang, yung dami talaga.
Dami.
Todo-todo. Yung sakto lang.
So ano lang naman, gagataan natin siya. So gisa, tapos may gata tayo dito.
As in, typical lang na labong, kahit hindi na po namin ituro dahil alam naman namin na napakaraming ano.
Bagay, ano na ngayon,
Sa mga nag-alala po ng ano, yung huling update namin, yung hemorrhage niya po is babalik na po kami sa ano, Monday o Tuesday.
Tuesday na siguro.
Yan.
Yun nga worry ko kaso magbrigada eskwela na.
Para ma-check ulit.
Hindi naman ako magbibrigada talaga.
Dada ang magbrigada.
Yan.
Siyempre eh.
Sa TJ nga, nagbo-volunteer din eh. Kami na lang palinisin mo, Beng. May lilinisin ka ba sa school? Sabi niya. Mga magulang kasi, nahiya ako magpalinis ng classroom sa magulang. Ever since po na nagturo ako. So, nung June 13, ako ay 11 years na sa service. So, oo.
No, congratulations.
Ang daming brigada eskwela nang naranasan ko. Pero nahihiya po talaga ako magpatulong magpalinis sa mga magulang sa loob ng classroom. Kasi parang tinuturing ko na yung classroom ko talaga ay ako dapat yung maglinis. Kung meron matutulong sa akin, mga bata na lang. Less na rin naman ngayon ang linis kasi ni-require kami na ang classroom namin ay dapat ubod ng aliwalas. So, wala nang ilalagay.
Mag-ano na lang, agiw-agiw.
Mag-aagiw, mag-aalikabok, ayusin yung mga instructional materials.
Kasi wala naman ng mga abubot-abubot sa mga classroom.
Oo, wala nang mga gagawin, wala nang ididikit. So, by the way guys, iba na pala ang aming DepEd Secretary ngayon, hindi na ang ating Vice President Sara Duterte.
Vice President.
Si ano na, si Senator Angara.
Yun.
Ayun, oh. Angara ng mga guro. Sana'y matulungan niya tayong mga kaguruan. Shout out sa mga kapwa ko guro na nanonood sa atin. Thank you po.
Sino nga ba yung mga guro?
Magba-back to school na tayo.
Ma'am MJ ba yun?
Ma'am MJ. Oh, Ma'am MJ.
No, Ma'am MJ. Siyempre si Ma'am Lynn.
Oo.
<laughs>
Tapos na ang ating ano, bakasyon era.
Bakasyon era.
Pero salamat pa rin DepEd dahil nagkaroon ng bakasyon. Kundi dahil sa bakasyon, hindi ako nakapagpahinga. Wala sana ako nabuo.
Tama.
<laughs> Napahinga ng kakamotor.
Uy, may marami palang nagtatanong kung anong gamit mong calendar. Ito po yun, oh, may calendar. Yan. Pwede ba natin, Ting? Okay, so yun, yan po. Yan po yung ginamit namin na app para matrack yung
Up. Ovulation period, menstrual period, ganun.
ovulation period.
So marami naman pong iba-ibang apps sa Play Store natin. Pili lang po kayo doon. Pero sa akin ito yung pinakamadali.
Si Jessica yung nagsabi niya, no?
Oo, na meron ganun.
Kakaloob na talaga yan. Ako, pinagpipray ko yan gabi-gabi.
Ayun. Siguro nga talagang kaloob na rin ni Lord.
Pinagpipray ko yan.
Tsaka yung mga pag-pray ninyo din, yan.
Maganda lang rin na natsambahan yung ovulation period talaga. Alam mo rin bilang babae. Uy, congrats nga pala sa nag-chat sa akin. Nakalimutan ko yung name ni ma'am. Hindi ko dala yung cellphone ko, no.
Ano?
Sabi niya, umiyak daw siya nung time na nag-reveal tayo.
Nag-reveal.
Tapos sabi niya, delay din daw siya. Tapos nag-PT siya. At ang situation ni ma'am talagang napakatagal niya nang hindi nagkakaanak. So, congratulations po, ma'am.
Oh.
Alam niyo po yan kung sino kayo. Na nagka-chat po tayo. Hindi ko lang matandaan yung exact name.
Talaga?
Oo. Sabi ko siguro yung nanonood ka, ma'am, naramdaman talaga ni Lord yung pag-iyak mo na sana ako din. Kasi sabi niya raw na gano'n, sana ako din. Tapos yun, positive.
Nag-PT siya, gano'n. Wow, thank you. Ay, thank you, ma'am.
Ingat-ingat tayo, ma'am.
Congratulations, ma'am.
Oo, kasi may edad na rin daw si ma'am. Ingat-ingat tayo. As of Miloy, wala siya dito ngayon sa bahay, nasa Murta siya. Ganun lang po ang tambayan ni Miloy. Doon kila Ate Rox or dito or sa bukid. So, siguro mamaya maglalakad-lakad yun. Paanakin na po si Miloy.
Sana wala nang ulan.
Oo, paanakin na siya.
Sana walang ulan. Kasi lakad na lakad na rin siya. Gusto niya na rin maglakad.
Oo, gusto niya talaga maglakad-lakad talaga.
Kaso, maulan nga nung itong mga
Time na kasi na para maglakad-lakad siya.
Okay na siguro yan. Hindi ko na ubusin to at marami na. So, buti na lang at hindi pa siya... Ay, ano, okay pa siya sa bawang. Hindi pa siya na ano.
Okay ako, hindi ako nagkakaroon ng suka-suka sa bawang. So, ang naranasan ko po ng pagduwal-duwal, yung amoy ng Downy na ginawang air freshener. Yung kinutaw siya sa tubig, tapos ini-spray sa lugar na yung kailangan dapat.
Babalatan ba natin to? Lahat? So, gagamitin ko yung ulo.
Pwede.
Okay.
Pang ano, panglasa.
Tanggalin ko muna yung ano.
Ganun pala yung pagduduwal. Kung nga pala sa anak din ni Ninang Alice. Ayan, dalawa na raw ang magiging apo niya.
Congrats.
No? Buntis na rin yung anak ni Ninang Alice.
Ninang Lola.
Ay, nung kailan pa nagbigay si Ninang Lynn ng, naiyak ako sa, ano, sibuyas. Ng, yung bag na, ano ba tawag dun sa bag na ano yun?
Carrier.
Hindi siya carrier eh. Yung lalagyanan siya ng mga gamit ng baby, yung marami siyang mga, ano sa loob, mga compartment. Ayun. So sabi ko si Miloy po muna ang gagamit kasi sila naman yung magkaka-baby na agad.
Mauuna.
So, ayun. Ang cute ng ano niya, aesthetic.
And thank you po, Ninang Lynn.
Thank you, Nina.
Thank you po sa effort.
Dami namin chika bago makaluto.
<laughs>
So, alam niyo naman po, ganito tayo sa Shake Girl Channel. Maraming chika about life update.
Maya na natin tanggalin yung ulo.
So, ano mga napalengke nyo kanina ni Nanay?
Ano lang.
Sa Robinson lang kayo? Gamot?
Gamot. Unang-una gamot. Tapos pang tinola.
Ay, bukas ba yan ay? Sarap.
Taste-taste muna tayo sa manok ah.
Hindi ako nakasama kasi umuulan dito.
Trash bag,
Ay, joke lang yung ganong tiis-tiis sa manok ha.
paper towel.
Baka sabihin nila.
Hindi.
Ganun po kasi yung pang joke-joke. Yung parang tiis-tiis mo tayo sa manok ha. Kaya di ganun.
Hindi po, may ASF po kasi dito. So hindi rin kami makabili ng baboy, ng karne.
Oo, yun pala. Oo. Kahit sa ano na, hindi nagbebenta na, kahit sa Rob.
Meron. Meron naman.
Kung nababalitaan niyo po sa mga balita, nakalat na kalat po yung ASF dito, kawawa nga yung may mga ano eh.
Yung mga piggery.
Buti na lang, yung mga nakaraang mga kain natin ng pigs ay galing sa tita namin.
Okay.
Kaya, sure na safe.
Alam mong safe.
Yung mga nakaraang event.
Ay, oo, wala pa yun.
Yung birthday. Wala pa yun, hindi pa yun, ano.
Swerte lang kasi, oo, nandun pa sa malayong lugar.
First wave.
Ibig sabihin, walang mga katabing mga ano, yung alagaan nila tita, oo.
Talagang piggery na yun.
Sa tabing bahay naman po sila, kaya okay naman, malinis yung environment. And so far, wala.
Malinis yung area.
Walang ASF. So ngayon, katatapos naman po ng bagyo dito sa amin. Swerte ng mga magsasaka, natuwa din sila kasi
Swerte ni tatay mo.
naka-less ng krudo. Ay, grabe. Ang lakas po ng ulan ng dalawang gabi, halos di tumitila. No? Wow. Halos di tumitigil ang ulan. At yun naman po ay good sa mga nagsisimula nating magsasaka. Kasi todong krudo yung ginagamit. Para ano lang, para talaga makaano.
Tatay nga ilang araw na nagdadasal na mag-ulan talaga eh. Ayun, napagbigyan.
As in, hindi siya yung bagyo na mahangin-hangin.
Hindi na bibili ng krudo.
Ano lang, ulan po talaga. Super lakas.
Pang bunot na lang yun.
Kailan ba na ay bukas?
21.
Yun, sa 21, sa ay, Sunday. Papanood.
Punta tayo.
Bukas na po yun.
Bukas, Saturday ba ngayon?
Pupunta tayo.
Ay, upload.
Saturday ang upload eh.
Umaga hapon yun. 1.8.
Ito.
Ay, hi, Auntie. Kuya, pre-order pala siya, pero etong katapusan na ang dating. Mag ano na lang tayo, mag-flat na tayo. Lang.
Pwede tayo mamaya mag-plot.
Si pwede naman. Ah, nagluluto nga pala. Oo, sige, sige.
Gablog kami.
Hi! Hi ka!
<laughs>
Ay, nagpa-vlog na kayo? Kuya, bakit kayo?
<laughs>
Huwag niyo na akong paalisin yan. <laughs> Nagpa-vlog pala kayo? Sige, sige.
Sige, mamaya balikan kita agad.
Okay, sige tol.
Okay.
Bye-bye. Bye-bye, ate. Nagpa-vlog pala ka. <laughs> Sorry.
<laughs>
Bye-bye.
Tawag.
Tumawag ang aking kapatid. Kailangan namin
Ikaw mong sabihin.
focus sa business ba? <laughs>
Ang bango na agad nito. Sa cravings, wala po akong kinikrave.
Wala pa.
Oo, wala akong inuulit-ulit na i-crave. Na wala, no?
Pwera na lang pagka alam niyang pupunta ako ng bayan.
Papabila ako ng mga something. Pero madalang naman.
Spaghetti.
Spaghetti, ano yun? Burger steak, yung samgyup bowl.
Pero yun, mga prutas yan. Automatic na yun. Tapos nung nakaraan, oh, gusto bulalo.
Oh, ano pa ba yun?
Wala, arte. <laughs> Ay, hindi, ano yun, pang princess yun.
Hindi. Hindi rin yun.
<laughs> So yun, hugasan ko muna tong ulo.
Kunyari ka pa, ikaw naman talaga nag-initiate na maging princess ako. Galit na galit yan siya pag maghagdan ako, ayaw na ayaw niya magbaba. So, nakita niya ako ng pagkain dyan sa taas.
Siyempre.
Oo. Tapos sabihin ko, maggalaw-galaw ako, magganto-ganto ako, ayaw niya rin. So, princess talaga. <laughs> Si Justin, si Harabi po. Panay ang, pag nakikita kami dalawang kumakain sa taas, aray, kakain na ang princess. Aray, mag-ano na ang princess. Panay ang gano'n.
Hugasan ko lang tong ulo.
Tapos, ano yung sabi niya sa'yo?
Ano?
Uy, bakit nagpapahinga ang katulong?
<laughs> Kanina.
Kinukontra-kontra nila ako ni nanay. Pero sila rin ang mahilig magdala-dala doon ng mga pagkain. Ayaw rin nila pababain dito. Oh. Sabi ni nanay, pwede naman yan maganto-ganto, maganyan-ganyan. Tapos sabi ko, oh, huwag kayo mag-alala, malapit na ang pasok ha. Ay, hindi rin pwede, huwag mo siya. Sabay bawi din.
<laughs> Asus!
Asoy!
Grabe, oh. Sasama natin to sa
Oh, pero hindi ko kasi gusto yung ano ngayon, yung parang nilalagyan ng mga ano, butter-butter. Hindi ko trip. Kaya sabi ko, sama na lang dito sa labong. Perfect yan sa ating labong. Kaya pala, hindi ako ginapigilan ni nanay mag-coke eh. Ito, galit na galit na mag-coke ako. Sige, yung parang gusto ko lang talaga siyang maramdaman sa dila ko.
Kunti lang.
Si nanay, pwede yan, patikimin mo, gusto niya eh. Yung pala, siya pala na nagaroyan <laughs> pala noon.
Kunti lang. Sobra naman tong mahigpit naman eh. Yan, bilang kita bukas.
Yeah.
Oh. Ate, ano.
Yung masaya na lang ba ang dila? Yung masaya ka na na yun eh.
Ah, pag umaga lang ako umaalis na eh.
Kasi alam mo da, iba yung ano.
Paggabi ka na.
Pag gagabi din.
Yung lasa.
Gusto mo Ay pa.
Tsaka yung panlasa parang matabang, na mapait.
Binibilang ko man siya.
Tapos may tuyo pala dito sa baba. Hindi niya ako dinalhan ng tuyo.
Hoy, nagdala ako ng dalawang tipak ha, kanina.
Daing yun.
Yung mga 5 buwan kasi pampalaki ng bata, matamis.
Yun, sugar. Sugar siya.
Pero hindi pa naman po siya totally pinagda-diet talaga ni OB.
Hindi pa.
Hindi talaga ako pinag-diet. Mapayat nga ako.
Pwede pa yan.
Pero ayoko rin naman kasi masanay siya. Baka mamaya masanay.
<laughs> Hindi yan. Siyempre, ano din eh. Anong tawag doon?
Alam niya rin yun.
Disiplina din.
Okay? Balikan po namin kayo pagka ano, isasalang na.
Magigisa na siya.
Magigisa na ako.
Alright, alright. Dito na tayo sa exciting part. Pero hindi ito yung pinaka-exciting. Kasi yung kainan ang <laughs> pinaka-exciting para sa akin.
Yung kainan. So sama ko sa gisa yung ano, yung ulo, pero yan.
Ulo. Ang palasa lang.
Malasa.
Alam niyo po, ini-imagine ko, paano kaya yung mga nagbubuntis na walang kasamang asawa, no? I mean, nasa abroad, or any circumstances, ganun.
Nagtatrabaho mismo. Yung nagtatrabaho mismo na 8 hours sa office, gano'n.
E di, magluluto ka yan, expose si baby sa ano, init, mga ganun ba? Swerte ko. Ang asawa ko, hawak niya yung oras niya para sa akin. At mostly binibigay niya yung oras niya para sa akin. <laughs> Hindi po talaga. I'm so proud to say. Napaka-swerte kong buntis. Sobrang alaga ng aking mister.
So yun po, paggisa na tayo, baka umiyak pa. <laughs> Sabay na natin.
Pero nakausap na agad namin si Bibi. Bibi, alagaan ka naman namin ng maayos. Kumapit ka dyan ng maayos.
Tapos to, sama na natin, igisa. So syempre, sama na natin itong ano, labong.
Uy, ko, labong din.
<laughs>
<laughs>
Labong din.
Kinukwento nga namin, naglabong episode kayo eh.
Ano lagay mo?
Sugpo! Sarap.
Yung iba, actually si nanay eh, minsan may way yan siyang ginagawa. Ilagay niya yung hilaw na bawang sibuyas. Minsan may luya, optional. Tapos lalagay niya na yung gata. Tapos pakuluin niya lang yun bago niya ilagay yung ano, yung labong.
Sa mga ano po, kung kayo yung naggayat, ay nabili yung labong, madalas naman kasi gayat na yan, no? Napakuluan na po yun.
Sa mga palengke po dito sa amin, ang mga nabibili yung mga napakuluan na. Pigaan mo na lang.
Okay.
Okay. The first gata.
Lagay na po natin. Lagay na natin ito lahat na. Dito na natin siya palalambutin.
And then later on, the kakanggata. Ano, shout out po.
Shout out sa mga Ilocana, Binagoongan. Basta lagay lang ng lagay, hindi hinahalo. Kami ganun.
Sa mga Ilocano po.
Oo, shout out po.
Ayan, oh.
Yun po pala, no? Pagka saluyot po ang gamit ninyo, sabay na natin siya sa ano, pagpapalambot, sa pakulo. Kasi kung malunggay naman, yun, pwedeng ano, huli na siya talaga. Sarap nito. Actually, nung mga kabataan ko, ang paborito kong gulay is saluyot. Hindi mo alam yun na. Saluyot lang, may kamatis, may bagoong, yan, lutong Ilocano.
Hoy, alam mo kung ano ginagawa ko sa saluyot? Pinapaksiw.
Oh.
O, alam mo yon.
Oo, pinatikim mo na sa akin yan.
Ayaw nga pala.
<laughs> Kala mo ah. So, hindi ko na siya pinababa dito kasi ano, mainit.
Hagdan pati.
Hagdan pati yung bababaan niya. Yun. Bababa naman yan eh. Mamaya haluin natin. So, bago natin takpan, lagyan muna natin ng pampalasa, syempre. Hindi tayo gagamit ng bagoong. Patis muna. Tikman na lang natin ito mamaya. Kung dadagdag pa ng alat.
Kung naamoy nyo lang po ang naamoy ko ngayon. Sobra kabango! <laughs> Sigaw-sigaw gid ay. Kabango-bango po talaga. Sobra. Patikim nga ako. Excited ako magtikim. Pag lusaw-lusaw na yung saluyot, okay na yan. Kasi luto na rin naman yung labong. Mainit pa rin. Mainit eh. Bagong kulo. Cool! Sarap ng labong.
Okay na po, luto na, luto na. Pwede na kumain.
Ako wala pa yung iba. Parang gusto ko mauna ng kumain. <laughs>
Sa ginataan version.
Oo.
Gata version.
Ayan, gabi na. Mayroon pang nag-overtime. Ay, thank you Lord, nailuto din ang hipon. <laughs>
Oh, kakain lang ako.
Kain po! I know.
Kain. Oh.
Kain po.
Hindi na makasalita si tatay. Gutom na yata.
Gutom na si tatay. Buo na lang eh.
Kain po! Sarap ang ulam.
Hindi pa nga natikman.
Ginataang labong.
Yung upload mamaya ng
Ay!
Labo.
harabas pa na.
Ano ba yan?
Luya yan.
<laughs>
Luya.
Amoy hipon.
Nakamiss. Anong nagpaiba ng kulay?
Ewan, baka yung sa ano, sa luyot.
Minsan puti lang yan, ano?
Oh. Uy, si chili oil. Chili oil ba to?
Hindi, pastil.
Still yan.
Pastil pala. Saan ba mabibili ito, manager?
Tingin.
Hindi makasalita.
Sa butika daw, narinig mo?
Butika, butika. Dito lang po yan sa Butika Shopee. <laughs>
Then,
Sa Shopee po.
Narinig mo dapat sa butika daw.
salamat po sa patuloy na umu-order. Sa dami, no? Kailan?
Pwede ito palaman sa tinapay.
Yeah.
Yung mainit.
Ibaon sa opisina, pwede. Yung unti-unti mo lang.
Meron kaming nalungkot na manager eh.
Bakit?
Pastil yan, no? Yan hindi maanghang.
Shoutout mo nga, Nay.
Sino ba yun, ay? <laughs>
Shoutout po sa ano, sa nagbalik ng 10 pirasong ano.
Oo, sobrang dami naman.
Bakit binalik?
Nakakaawa naman.
Isang tao lang? Bakit?
Oo, walang reason.
Hindi niya in-accept?
Hindi.
Baka hindi natagpuan ng tao.
Ano sabi ng rider?
RTS daw, return.
Return yun.
Marami namang reason kasi baka hindi natagpuan ng tao. Ano.
Hindi ah, nagang 3 attempts yun eh.
Shout out po, huwag ka nang umorder. <laughs>
Huwag naman ganon, nagpapakahirap yung buntis.
Oo, kawawa ako.
Si nanay, nagbabalat ng karton yan.
Mm.
<laughs>
Mas lalo pala yung isa na doon.
Karton ah.
Lungkot ako bigla nung binaba ni Romel eh.
10 piraso. Laki-laki pa naman. Buti walang nabasag.
May
Maliit lang. Ganun talaga ang business.
Baka nabigla lang siya.
Or hindi siya natagpuan or ano.
Sarap ng ano.
Nakamiss ang labong.
Na-improve na yung pastil ah. Bagong ano to? Sarap ah.
Ang tagal ng ganyan, pastil.
Hmm?
Ang tagal na.
Hindi, masyadong malaki yung nakaraan.
Manghang man.
Ah, yung strips.
Ah, yung flakes, yung ano niya, hibla niya.
Yung flakes.
Strips.
Ito hindi.
Kapul pa yun.
Eh, balita ko, umano sila ni Sangko eh.
Yan ang magandang sabaw da. Malapot.
Dahil yan sa ano?
Kaya
Sa saluyot, doon siya naglapot.
Sa pakulo na rin. Ako naman, gusto ko yung maraming sabaw. Yung gusto ko yung sabaw na gano'n marami din.
Sinigang na saluyot sana. Ano? Sinigang na labong.
Pero malinamnam super. Nakakamiss ang labong. Paano seasonal lang to ito, di ba? Ay, kung season na talaga,
Uy, kunti lang ah.
Ano na lang yun eh.
samantalahin talaga.
Ano yun? Parang
Turon.
Lumpia.
lumpia. Masarap.
Banana cake.
Sarap.
Natikman ko yun eh.
Iaayos mo lumpia. Diyan naalala yung kain sa kaldero eh. Hindi ko kinain.
Kinain lang namin.
Busog agad ako ah. Hindi dahil sa banana chips to. <laughs>
Siguro.
Ilan ba nakain mo?
Dalawa.
Kaya pala eh. Shout out kay Rebe.
Wala pa yung mag-anak. Galing sa birthday ha. Sa side ko ninyo.
<clears throat> Parang
Kaninang umaga pa sila bukas.
na. Hindi na mga sulit ah.
Harap. Buti nga wala nang ulan na.
Wala na, palabas na mga
Tapos papasok yung isa.
Aroy, may isa pa?
Oo, papasok ng isa. Meron pa isa.
Layo man.
Yeah, si Karina.
Pero sa taas na, tayo.
Hindi man ano ang lupa.
Bo, dadaan daw mangga rita.
Pataas. <laughs>
Ay, kung manghugot ng habagat.
Sitio Iligutod nga daw ang sabi na.
Hindi kaya itataboy ng gano'n yan, no? Ng habagat.
Ang kapa.
Taas.
Sitio Ilugutod.
Doon dadaan.
Konti pa lang naman yun.
Oo.
Bait ng bagyo ngayon, hindi yan mag <clears throat> ano muna.
Mabait daw ang bagyo namin ni tatay.
Sana all mabait.
Kasi makakapatanim po siya.
Kasi, ano ngayon, maraming nasirang palay, malusaw.
Inulanan pati ang ano,
Ang
talupan. Hindi na kailangan patubigan.
kung ano tayo, kung walang ulan, magkano ang busin mo sa krudo na gano'n?
Ano?
Tambo, hindi kaya.
Malaki-laki yun.
Sabi mo sa krudo, baka.
Punuin ang buong ano eh, no?
<clears throat> Wala kang po mga 12, 8 siguro. Ang naman. 2,000 rin. Ang malakas kumain ng ano, yung pusa ito.
Si 15 acres yun. Pang yun.
Oh, grabe. Times ano eh.
Kasama sa lahat ng ano, buhangin.
Masarap ang ano, yung pagkaluto ng labong.
Tractor, grabe.
Mahirap naman lugar talaga partner niyan eh. Pero iba naglalagay ng malunggay.
Mga ano sa <clears throat> sa Rosel, bintaan.
Lalo na kung ang malunggay ay kasing healthy ng sa labas ng bahay nila Mrs.
Yung langaw.
Harabas at ni Harabas.
Pakita mo.
Ito, ting! Ting! Dalawang picture na yun pag nasa ano.
Ay, yung ulo? Yeah.
Ayun na.
Kuha na ako isa yun.
Salamat po sa panonood! Sa aming Sing Vlog! Kain pa. Tuloy ang kain.